Ayun mga idolo, napag-alaman natin na yung biktima ng karahasan ay edad mula 4 na taon hanggang 22 years old. So, yun nga ay nasa 50 plus sila. So, ganun karami yung biktima ng karahasan ng mga kababaihan na nandito ngayon.
Ayan na. Umpisa na natin, Kuya. Ayan. Thank you very much, Kuya Santa.
Kumusta mga idolo, magandang umaga sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa may Shell Pugon, Marcos Highway. Inaantay namin yung iba namin kasamahan at ngayong araw na to ay meron kaming misyon o charity, year-end charity ng aming organisasyon ng The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, ng One Hero Eagles Club of NCR3, kung saan kasama ko dito ang aking mga kuya at ate. Ang layunin namin ito ay makatulong sa isang bahay ampunan, mga kapatid nating kababaihan na nabiktima ng karahasan. Isa silang non-profit organisasyon. So ibig sabihin, hindi sila sakop ng gobyerno o hindi sila naabutan ng tulong maliban na lang sa mga nagdo-donate sa kanila. Kaya dito kami ngayon para makatulong din sa kanila o makapag-abot ng kaunting tulong. Ay mga idol, update lang. So kakarating lang namin sa location kung saan po kami mag-charity. At pasensya na, medyo limited lang yung video na ipapakita natin gawa ng para na rin sa privacy nila. So hindi natin pwede sabihin kung saan banda yung lugar at hindi rin natin pwede ipakita ang kanilang mga mukha. Shout out kuya.
Kaya yung mga bata.
Malaman. Mula ilang taon po sila, hanggang ilang taon po?
Ang age ranges po nila, 4 years old hanggang 22.
Yes po. Ah, 4 pa pala.
Yung mga 18 above, sila na po yung under independent living namin.
Ah, so andito pa rin po sila.
Nandito pa rin sila. Nakahiwalay lang sila ng home, which is yan po. Tapos lahat ng mga 70,
Possible ma'am, nasa ilan po kaya sila lahat?
57 po lahat.
Ah, 57 lahat. Ganun karami yung nabiktima.
Opo.
57. So, ha?
May isa po.
Bakit?
Ayun mga idolo, napag-alaman natin na yung biktima ng karahasan ay edad mula 4 na taon hanggang 22 years old. So yun nga ay nasa 50 plus sila. So ganun karami yung biktima ng karahasan ng mga kababaihan na nandito ngayon. Yung kikitain ng video na ito ay para po sa kanila. So pinagpaalam na rin natin sa kanila na mag-video tayo at pinayagan tayo. Pero hindi natin pwede ipakita ang mukha pag hindi sila nakamask. Pero yun lang, sana masuportahan nyo ang video na to para makatulong tayo sa masigit na nangangailangan. Mabuhay ang One Hero Eagles Club NCR3. Ayun mga idolo, andito na tayo ngayon sa loob kung saan dito namin gaganapin yung distribution o yung pagbibigay ng aming kunting handog sa kanila. So bigla akong nalungkot. Eh, hindi ko alam, napakasakit para sa akin kasi kalahin mo 4 years old hanggang 22 years old dahil sa edad nila na nabiktima sila ng karahasan. Bigla akong nakaramdam ng lungkot. Grabe. Sana sa may mga anak dyan, lalo na sa mga may anak na mga kababaihan, so sana ingatan niyo mga anak ninyo at huwag niyong pabayaan kasi napakasakit na mangyari sa kanila itong mga ganitong sistema. Ayun mga idolo, kasama ko ngayon si Ma'am Hazel, isa sa mga tagapamahala dito sa institusyon na to. So ma'am, ano pong pangalan ng institusyon po na ito?
First Love International Ministries Philippines Inc.
Ah, okay po.
Nag-start pong mag-operate po officially 2014.
So mga idolo, sa mga may mabubuting puso dyan, kung gusto niyo yung makatulong din sa kanila dito sa First Love International Ministry. So sila po yung mga kumukupkop ng mga kababaihan na nabiktima ng karahasan. So gusto ko kung tumulong kayo, eh, direct nyo na po ang inyong tulong sa kanila mismo. So Ma'am Hazel, paano po nila maipaabot ang tulong nila na direct po sa inyo mismo?
Opo, pwede niyo po kaming makontak sa mga contact details po namin. Yung pwede po nating ma-reach out is yung assistant director po dito, si Miss Mary Ann Norval. Opo. So, pwede rin po naman sa amin sa admin finance. Ako po si Hazel Pilapil. Tapos yung isa po namin finance officer is Miss Yolanda Torres. I-flash na lang niyo po sa
So ayun ma'am, ipa-flash ko na lang dito sa screen yung details po ninyo.
details.
So mga idolo, ngayon pa lang po kami po pasalamat na po sa inyo sa mga tulong na ipapaabot niyo sa kanila. At ayoko pong ipunin na sa akin yung ibibigay. So mas maganda siguro kung magpaabot kayo ng tulong, eh, dadirect nyo na po sa kanila mismo para automatic na po yun na sa inyo po mismo nanggaling talaga yung tulong. So tulong-tulong tayo. Itong video na ito ay pag kumita ito, ay ibibigay ko lang din po sa kanila. Maraming salamat. So
You can share po ng video na to. God bless po everyone.
ayan, maraming salamat. Isang pag-share nyo lang, eh, malaking tulong na po sa amin yan dito sa mga kabataan na biktima ng karahasan. So ma'am, okay lang ba maikwento mo sa kanila kung ano yung paanong nangyari?
Usually po, problem with the families po, isang dahilan po yung kahirapan. Kaya po ang nangyayari, nagkakaroon po ng mga victims, mga bata po. Online sexual exploitation po, at yung iba naman po ay mga sexually abused po talaga. Sobrang pag-iingat po talaga. Unang-una po, dapat mas strengthen po yung mga families sa community natin. Dapat aware po tayo dun sa mga nangyayaring ganitong karahasan or I mean victims po, yung mga anak-anak natin or mga bata, lalong-lalo na po sa exposure sa social media. Napakadali lang po kasing kumalat. So, pakaingatan po, i-educate po natin yung mga anak nating babae, especially po kasi sila yung vulnerable, madali pong maging victims. Ang aming ages po dito ay 4 years old hanggang 22, 23 years old. Independent living po, ito po yung mga nag-18 years old na pataas. So, tinutulungan po namin sila under independent living program na maging independent po kasi kung sakali man na makita na yung family nila ay hindi na talaga marireunite sila doon, so kailangan po nilang matutong mamuhay ng mag-isa na lang.
Okay. Ma'am, lahat ba ng mga kabataan dito ay may mga pamilya pa po na nag-aantay sa kanila?
Meron po, meron po. Some, unfortunately po, inaano pa, minimake sure pa na safe talagang mababalikan yung tahanan nila at hindi na sila mai-re-victimize.
Ah, okay. So, ayun ma'am, maraming salamat po at sana marami pang makapagpaabot sa atin ng tulong. At ngayon pa lang, nagpapasalamat na po kami sa inyong mga maipapaabot na tulong.
Maraming salamat sa aming Kuya Christian na isa siya sa mga nag-organize ng event na ito.
Actually, huwag kayo magpasalamat sa akin. Magpasalamat tayo sa Panginoon, unang-una.
Sa Panginoon una.
Pangalawa, ako mismo ang nagpapasalamat sa mga kasamahan kong Agila. And thank you rin kay Miss Shasha Padilla. Nag-donate po siya ng check for orphanage. So, maraming maraming salamat guys. Sana po masuportahan nyo o kahit man saang sulok ng panig ng mundo na sana po ay makatulong po tayo. Yun naman po ang nasasabi sa Bible, tulungan ang mga nangangailangan. So actually, diretso po yung ido-donate nyo sa kanila. Hindi po kami ang hahawak. Sa bawat po na orphanage na pupuntahan namin, lahat po yon, ipipress po namin yung tulong at didiretso nyo po sa kanila. So nagiging daan lang po kami. Yun lang po. Maraming maraming salamat and happy birthday.
Si my birthday.
Ha?
<laughs> Ayun po mga idol, maraming salamat at sana ay magtulungan po tayo.
Ewan ko.
Salamat.
Ma'am Hazel, may tanong lang po pala ako. Paano po pala yung mga pag-aaral nila?
Isang malaking chunk po nung na i-donate po sa amin sa educational part po ng mga bata. So, lahat po ng mga bata namin ay nag-aaral. Meron na po kaming college, yun po yung mga nasa independent living program. Meron din kaming mga high schools, si senior at saka junior and elementaries. So, naka-ano po sila, private schools po sila. Kasi sa confidentiality din po ng mga cases, ganyan. So, kailangan po talaga yung school medyo may, oo, may nagbabantay po talagang gwardiya.
Exclusive. Ah, okay.
Ayan po, ito po yung sala. Ito rin po minsan yung nagiging activity area nila. So kung makikita nyo, may TV po kasi may mga schedule po sila kung ano yung daily routine. So minsan, itong mga sofa, ginagamit din po namin pag may activities. Yan. Tapos pahingahan din po nila yan minsan.
Ma'am, nakita ko maraming mga libro.
Yes, opo.
Binabasa po nila yan.
Yes, pagka ano sila, meron silang idle time or walang pasok. So, usable po yan. Yung iba po dyan, mga donations po. So, may time na nagbabasa sila talaga ng mga.
Ah, okay po.
Ito naman po yung kitchen area.
Napakalaki ng ano.
Malaki po talaga kasi kailangan din ng space. So, yan po yung mga ginagamit natin para po ma-serve sa kanila yung mga everyday food na kailangan.
Oo.
Dami pong tinapay.
Ayun, so, dami nilang tinapay.
Galing po din yan sa donation from Gardenia. So, thank you po, Gardenia.
Yan,
<laughs> Ayan po.
so marami silang mga food dito, mga tinapay.
Gulay. Opo.
Maraming maraming salamat naman sa mga nagdo-donate.
Nagdo-donate. Ito naman po yung lagayan ng mga nabibiling gulay, prutas, yan, dyan. Ayan po, mga frozen, tapos palaman. Pasensya na kayo sa itsura ng ref namin. Luma na po kasi ito.
Ayan, baka may mag-donate ng ref.
<laughs>
<laughs> Ayan, ma'am. Sige, baka may mag-donate din.
Ayan. Dishes po, yan. Mga nilalagyan ng dishes, mga Cabinets. Mga condiments po yung ibang nakalagay sa mga baunan.
Okay.
Tapos yan po yung kalan, dalawang kalan po yung ginagamit.
Diyan po kayo nagluluto. Sige.
Caregivers po yung nagluluto ng mga pagkain.
Ah, okay po.
Pero tumutulong po yung mga bata mag-prepare ng iluluto.
Ah, galing, no?
Yun naman po yung dining area.
Ah, ito yung dining area.
O, dining area po yan.
Ayan.
Itong area. Meron pong ano sa taas, andun po yung mga beds nila. Naman po sa banda doon, nandun po yung counseling room at saka social workers office. Thank you in advance po ulit. Unang-una magpapasalamat na po kami kay Lord dahil alam namin na yung goodness naman niya is everywhere at walang time, hindi siya time bounded. So, thank you po sa mga tutulong at magbibigay ng tulong. Ayan.
Ang aming One Hero Eagles Club President. Ang mga masisipag na kuya. Kuya Nino. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Masaya ba kayo na nandito kami? Kumusta naman kayo? Maraming salamat sa inyo at maraming salamat sa nai natatanggap sa One Hero Eagles Club. Sana ay lumaki kayo na maganda ang mga kinabukasan ninyo. Salamat.
Good morning! Ayan. So, masaya kami kasi nadalaw namin kayo.
Ang sigla nila.
Kayo, masaya ba kayo? Oo. Kaya ang gusto namin, itong buong araw na to, magkakasiyahan tayo, ah.
Oh, ayan na, ayan na. Oh, kanya-kanyang box. Okay. <laughs> Para masaya, kapartner nila ang mga kuya ng One Hero Eagles Club. So, kuya, kasali tayo sa program. Oh, stop dance to, ha? Okay, stop dance to. Oh, DJ, panoorin na natin mga kuya. Ayan na. Kuya! Oh, walang gagalaw. Titingnan natin kung yung mga kuya, ang mga kuya ha, ang kuya ang titingnan natin. Ang kuya ang titingnan natin kasi yung mga bata gagalaw talaga yun eh. Kukurap, kukurap, kukurap. Boom! Oh, matitikas ang mga kuya. Oh. Sayaw, sayaw. Oh, ayan na mga... Oh, kuya! Oh, labas ka na, kuya! Tanggal si kuya. Sorry, yung kuya mamalikot.
Merry Christmas and Happy New Year, everyone!
Isang pila dito kay Kuya at isang pila dito kay Kuya. Find your height.
Okay, so ayan na. Umpisa na natin, kuya. Ayan, thank you very much, Kuya Santa.
Iyan ang kuya, mga kuya natin. Okay, para sa lahat. Sasama na ako sa pila nila. Sayang din yan. Merry Christmas. Pila na kayo. Ako rin pipila. Pipila rin ang kuya niyo. Kasi, oh, pila, pila, pila kami. Pipila kami. Pipila kami. Pipila kami.
<laughs> Mga idolo, nakakataba ng puso. So, nag-alay sila ng kanta yung mga bata. So, nag-alay sila ng kanta sa amin para pasasalamat daw nila sa amin. Pakinggan po natin yung mga kanta nila.
For your kindness and infallible effort in sharing your blessings to the Butterfly Project Ministry given this 30th day of December 2023 at the Village Home for the Girls. Ayan. So thank you, thank you so much po.
Ito naman ang aming munting donasyon. Nanggaling po ito kay Miss Shasha Padilla. Nag-donate po siya ng worth 10,000 check para po sa mga pangangailangan niyo po. Maraming maraming salamat po sa lahat at maraming maraming salamat po sa aking grupo na One Hero Eagles Club. Pinapasalamatan ko rin po pala ang aming presidente na si Kuya Arwin. Lahat po kayo, pinapasalamatan ko. Salamat po.
Masaya po ba lahat? So may ang One Hero Eagles Club, mag-a-add po kami ng cash donation sa inyo rin para sa mga kabataan sa inyo. Additional cash po ito, worth of 5,000 para kay ate. With Ma'am Shasha, kay Ate Shasha Padilla. Kilala niyo po ba sila? Shasha Padilla. <laughs> Si Dolphy na lang. Yan. Ito po, yan. Okay, mabuhay ang Agila! Mabuhay ang Agila! Mabuhay ang One Hero!
Mabuhay ang First Love!
Mas malakas! Ready, mas masaya! 1, 2!
Ayan mga idolo, sa wakas natapos na rin po yung aming charity at sa mga kapwa vlogger ko dyan na gustong tumulong din, so andito yung details o sa comment section may mga details kung saan po kayo pwede magpaabot ng tulong. So direct na po sa kanila yan kung kayo po ay gusto magpaabot ng tulong. Tulungan niyo po ako na i-share ang video na ito para maibalik po natin sa kanila yung kikitain ng video na ito. Maraming salamat at ingat kayo palagi. Mabuhay kayo.